So maglalakad kami ngayon sa footbridge. Tingnan natin kung ilang minuto kami maglalakad dyan sa uh, footbridge na. Dito kami sa upper Bicutan ngayon. Yan si Mark, kasama ko nasa harapan.
Dandahan lang tayo, maaga pa eh.
Oo, yung natural lang lalakad.
Wala pang alas siyete oh.
Hindi matraffic yung Biyernes.
Vlog tayo eh. Here we go to my foot bridge.
Tapos, may makita kayong H B C. Palengke yan, ha.
Naka-video ka na?
Yeah.
Ha?
Tingnan natin kung ilang minuto tayo tatawid dyan sa itong footbridge na ito.
Ha?
Kung ilang minuto tayo maglalakad dito sa footbridge na ito. Ah, naman dyan.
Hello mga guys!
Ah, ano man sabi?
Welcome to my vlog.
Ah,
Dito po kami ngayon, papunta po kami Sucat.
yun.
Naglalakad lang po kami para exercise po.
Ah, galing-galing naman ay.
Exercise paminsan-minsan, medyo tumataba na eh. Baka maha-high blood.
Ah, papunta ka Alabang pala yan. Ah, saan ba Alabang?
Ha?
Keep left.
Ha?
Alabang.
Oo, oh, dyan, pupunta.
Yeah.
E C T C. Di ba dito tayo dumaan pag nag, nag-travel?
Citex.
Tama doon.
Oh, doon.
Ah, yun.
Diyan.
Pero pag motor dito tayo dadaan.
Diyan.
<clears throat> Tapos palip.
Oh, wag dyan, tapos liliko pa doon.
Ah, okay. Mas maganda rin kabisaduhin muna natin yung lugar bago tayo magmotor.
Oo.
Para di tayo makakuan.
Para iwas, ano sa lisensya.
Mahirap mamula yung lisensya natin.
Masdan nyo kung gaano karaming tao sa footbridge.
Masdan niyo kung gaano ka-crowded at tabi. Ayan guys, S M Bicutan.
S M Bicutan.
Sa kabila, S M Bicutan pa din.
Oh. Dalawa S M dito, dalawa.
Ah, dalawa, dalawa pala S M Bicutan dito.
Baba na guys, baba na po tayo.
Pababa. Ayan guys, sinabot kami ng three minutes. Mula sa aming paglalakad galing sa upper Bicutan.
Yan guys, ah, nakababa na, napa, nakababa na po kami sa footbridge.
Oh, gwapo ko. Yun, gwapo, gwapo na pa.
Pipila na po kami dito sa pilahan ng jeep para
Oh, okay, bye.